Tayo ay titingin ng huli. Bara-bara daw. Oh. Ayun o. Natinik. <laughs> Tanggalin ang tinik. Yun lang, kapag malapit sa dagat ay madali lang din ang ulam. Basta masipag lang. At yun, nakita natin mayroong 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 banak. Ah, isda, yung isda mga isang banak na masarap pansigang. Tapos mayroong bara-bara. At papakita ko sa inyo. Ayan. Hindi mo na pinalaw pala kagabi. Ayan. Ayan. Yan lang ang, ang problema dyan. Kapag nakaipit,
Aba, talagang sabi ko na ay.
libre sa ulam.
Pare ba naman kaya pare? Iwa ito, ito.
Yan, yung
Aba, bunabay.
oh, sariwa. Eh, nawawala pang isa. Ay, wala ka kayo. Ayun oh. Yan lang. Ganun kasimple mamuhay dito sa probinsya. At uh, syempre, uh, para para laging happy ang happy-happy. Sariwa ang isda, sariwa yung mga pagkain. Mga sariw, sariwang pagkain. Uh, yan at uh, ano, maganda rin na maglalangoy. Uh, pagka umaga, swimming-swimming lang. Tapos, yun, kapag uh, walang ginagawa, pwedeng lakad-lakad lang. Tapos, yun din, maganda rin dito yung exercise na uh, dahil sariwa. At uh, tayo ay napatambay dito sa tambayan na habang may mga hinihintay. Kaya, simple lang.
Oras na dumating.
Wag po po. Ah, alas singko.
Umaga.
Uh, may inihatid ako.
Ah, sige lang sa ano. Sige.
Oo. May interviewin ako. Interview. Makita niyo yung kumpadre. Yan, rest muna tayo. At habang uh, nag- wala pa sa oras, ay rest muna ng konti. Napaaga masyadong biyahe. Kaya rest muna. Hindi lang masarap magtambay dahil nga, ayun, nakita niyo, dagat. Tapos, ah, yun, fresh na fresh yung hangin. Fresh na fresh ang hangin dahil nga tabing dagat. Ah. At syempre, ma magandang tingnan. Magandang tingnan kapag ka dagat. At uh, uh, isa sa kagandahan dito, yung uh, kapag ikaw ay medyo na-depress, kapag ikaw ay medyo nalulungkot, mas uh, maganda na yung nag-iisa or may kakwentuhan. At uh, isa ring uh, bagay nito ay yung ma-relax yung katawan. Kaya yung mga laging higpit sa mga schedules, sa trabaho, bah, kinakailangan mag-relax din. At syempre, uh, kinakailangan na laging uh, maiayos ang katawan. Yan po, tayo ay makikikain at ang ulam natin na ito. Yan po yung almusal. Ay, ang almusal po namin.
Ha. Kain tayo.
Ayan. Ang ulam. Ang isa sa ang, ang isa sa paborito ko na na isda.
Kain lang, sir. Tira lang, sir.
Yung kahit sinigang o anong luto. Ito yun. Ganito. Isa doon sa mamahaling isda. Yung iba ang tawag, ito yung tawag ng iba dito ay danggit. Tapos yung iba may ito yung midyad na, na lang o samaral. Masarap po siyang kainin. Ah, uh, siyempre malinamnam. At yan, pangalawang isda na po ito.
Yan. At yun po sa seventeen ay tayo makikipagkwentuhan, magbibigay ng uh, mga kaunting, uh, mga kaunting pag-aaral or uh, mensahe para sa twenty-one founding anniversary ng isang uh, uh, malaking, uh, lumalaking grupo. May paglaki, may pagliit, pero tuloy-tuloy sila naglilingkod.